Hello, mga kapwet malu! So ayun nga guys, napadaan tayo dito sa isang Mami Pares dito sa may Sandigan na kung saan napakasarap, guys. So ayun guys, hinalu-haluan ko na, naka-order na nga tayo, hindi ko na nga na-videohan kasi nga gutom na ang lola mo. Lagyan ko ng chili oil, napaka-perfect. Tapos yung kanin nila may garlic sa ibabaw, may toppings guys. Tingnan mo naman sa gandang-ganda ko yan. Tingnan natin kung hindi ko ba may maubos. Charot! So yun guys, maganda yung service na mabilis. And then, amoy pa lang, sobrang sarap na. So parang ito yata yung papangtapat kay Diwata Pares. Charot! Hindi ko pa yata titikman yun sa Diwata Pares Overload. Soon daw magkakaroon dito sa Quezon City. Pero itatry muna natin itong Mami dito sa may Sandigan. Kung nakakaalam kayo dyan sa lugar na yan guys, meron dyan mga Mami Pares na nagbebenta guys. Kaya sugod na kayo kung mga budget-budget is mga ano lang guys, yung pang malakasang street food lang guys. Dito na kayo kumain guys. Sobrang mura lang. Sobrang sarap guys. Siyempre, dadagdagan mo pa ng mga pampalasa yan para mas bongga yung lasa. So ayun guys, naka one, ano nga ako dyan, one and a half rice. So gutom na ang bakla, di na umuwi ng bahay. Dito na rin siyang kumain kasi nga tamad na siya magluto. Tingnan mo naman, napakaganda, napaka-sexy ng endorser nyo. <laughs> Charis, endorser. So ayun guys, napakain nga kasi nga tamad na nung oras na nakauwi. <clears throat> Sorry, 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 sorry. <clears throat> Parang may kasama pa yun na. <laughs> Joke lang. So, sorry sa aking voice over kasi nga kagigising ko lang sa aking voice over. Kaya kayo mag-adjust, hindi ako. <laughs> Joke lang. So ayun guys, yung pares niya, yung mami na yan, napakasarap. Kasi ako, I love sabaw. Mahilig talaga ako sa sabaw. Any ulam, basta may sabaw. I love sabaw, yun. Pag pinapunta niyo ako sa bahay niyo, gusto niyo i-content ko yung mga luto niyo, basta may sabaw lang guys. Wag lang yung mga karne-karne masyado, ha? Sige, invite niyo na ako guys. PM niyo lang ako dyan. <laughs> Charot, charot, charot. So ayun guys, lapangs na nga ang akla nyo kasi nga sobrang gutom na yan. Hindi naman parang nagmamadali pa. Nagmamadali ba yan or no time slap? <laughs> Char lang. So ayun guys, dahil sobrang sarap nga ng ano niya. Maganda niya kasi malinis. Tapos, masarap yung kanin niya, hindi lata. And then yung sabaw, maganda yung texture. Hindi siya nagdagan lang ng kung ano-ano. Kundi parang pinakuluan talaga yung laman yung sabaw.
Kaya masarap, mapaparami ka talaga ng, kung malakas ka kumain, mapaparami ka ng kanin. For sure yan, guys. Kasi ako naka 1.5 rice ako. Diet na ako niyan. Di ako masyado nag-ano kasi nga, bakit maging, Diyos ko, maging jubes tayo. Ayoko maging jubes. Tama na yung ganyan tayo, ka-sexy at saka hot. Hot! Parang ano guys, parang sabaw, napaka-hot. <laughs> Joke. So, ayun guys, may kasama talaga ako. Ayoko lang ipakita sa video kasi sabi niya, "Huwag mo ko ipapakita sa video kasi alam ko maganda ka." Di daw siya maganda. Ako lang daw yung maganda. Totoo ba yun, guys? Na ako lang yung maganda? Oh, sige, sige, di ba? Maganda ako. Ayun, by the way guys, sa mga naghahanap sa akin, nasa Fisher Mall na po ako. Sa mga gusto ko mag-avail ng unit, just PM lang guys. Promote yarn. So ayun guys, may pinag-uusapan kami. Marites nga, di ba? Alam mo naman yung mga friendship na hindi mo boy pag walang marites. Charot. Yung iba dyan kasi mga marites. Hindi lang marites, yuck, toxic. Ay, sa <laughs> char. So ayun guys, tara, mami lang, mami, mami. Sarap ng sabaw niyan guys, napaka-perfect. Kasi ako masarap ako magtimpla pag pupunta ako sa mga mami or parisan. Masarap ako magtimpla. Lalagyan ko yan ng chili oil, kaya at saka garlic, tas mga sibuyas-sibuyas, dahon-dahon, ganun. Diba? Tapos lagyan mo ng konting paminta, tapos lagyan mo ng patis. Ay, perfect. Tapos lagyan mo ng calamansi. That's the perfect combination, guys. Then, meron din sila minsan plain rice. Meron din silang parang sinangag na kanin. Kung ikaw yung mahilig mag-ano, perfect yan, guys. So, naku, for sure, yung diet mo is masisira. Ako, diet na ako niyan. <laughs> So, yung gusto mo si Akla, simot na simot ang kanyang foods. Diba? Ibig sabihin, sulit mo. Alam mo guys, magkano lang yan? Napakamura lang yan, guys. 55 pesos, unli sabaw with one rice. This, siyempre, may malamig na tubig. Wala lang silang soft. Meron soft drinks, pero bibilhin mo. Di katulad kay Diwata, 100 pesos, unli sabaw ba yon? Unli rice. Ganon. Tapos may soft drinks. Dito, wala. Babush!